Kwentong I Love Gogi.
Ang Maynila ay isang lungsod na nababalot sa dalawang kulay, ang nagniningning na ginto ng mga mayayaman at ang itim na dumi ng mga lansangan. Si Danny ay nabubuhay sa huling kulay. Siya ay isang basurero at sa mata ng marami, isa lang siyang bahagi ng dumi na kanyang kinokolekta. Maliit si Danny, payat at may kapansanan. Ang kanyang kanang binti ay parang laging pagod at bawat hakbang niya ay may bigat ng kanyang buong buhay. Sa gabi, kapag ang karamihan ay natutulog na, nagsisimula ang kanyang trabaho. Ang mabahong amoy ng nabubulok na basura ay ang kanyang hangin. Ang madidilim na eskinita ay ang kanyang tahanan. Ang kanyang gutom ay hindi lamang sa sikmura. Ang gutom ni Danny ay gutom sa respeto, sa katarungan, sa kaunting ginhawa. Sa bawat basurahan na binubuksan niya, umaasa siyang makakahanap ng kaunting halaga, isang bagay na maibebenta o makakain. Ngunit kadalasan, ang nakikita lang niya ay ang pagtatapon ng lipunan sa kanya. "Hoy Danny, huwag mong kalat-kalatin yan," sigaw ng isang gwardiya sa isang high-end na subdivision. "Mabaho ka na, baka mabaho pa ang basura mo." Ngumiti si Danny, isang pilit na ngiti na hindi umaabot sa kanyang mata. "Opo sir, pasensya na po." Bawat salita, bawat irap, bawat pag-iwas ng tingin ay nag-iipon sa loob niya. Ang mga tao sa Maynila ay parang nagtatapon hindi lang ng basura, kundi pati na rin ng kanilang konsensya at awa. Isang araw, nagbago ang lahat. Si Danny ay may kaunting naipon, halos 5,000 piso. Plano niyang ipambili ng gamot para sa kanyang matandang ina na may sakit. Nagtatrabaho siya ng doble, halos hindi na natutulog para lang makumpleto ang halaga, ngunit ang 5,000 piso ay nakuha sa kanya. Ang kanyang maliit na kwarto sa gilid ng estero ay pag-aari ng isang tiwaling opisyal ng barangay na si Kapitan Ben. Matagal nang may galit si Kapitan Ben kay Danny dahil hindi nito binabayaran ang protection fee na hinihingi niya. "Wala kang bayad sa buwang ito, Danny. Atakaran," sabi ni Kapitan Ben habang nakatayo sa harap ng pintuan ni Danny, may kasamang dalawang malalaking lalaki. "Kapitan, pakiusap, para sa gamot ng nanay ko po ito," pakiusap ni Danny, halos lumuluhod. Ipinakita niya ang 5,000 piso. Ngumisi si Kapitan Ben.
Lalong maganda, pambayad mo sa utang mo. Kung hindi, itatapon kita palabas kasama ng mga basura mo." Kinuha ni Kapitan Ben ang pera, walang pakundangan. Tinalikuran niya si Danny at ang kanyang nanay na umiiyak sa loob ng kwarto. Ang sigaw ng ina ni Danny ay mas masakit pa sa bawat latay na naranasan niya sa buhay. Pagkatapos ng insidenteng iyon, lumala ang sakit ng kanyang ina. Makalipas ang isang linggo, pumanaw ito. Ang huling tingin ng kanyang ina ay isang tingin ng kapaitan at pag-asa na hindi niya natupad. Doon, nabasag si Danny. Ang gutom na pisikal ay naging isang malaking butas sa kanyang kaluluwa. Ang sakit ay naging purong galit. Siya ay tinapon ng lipunan. Ang kanyang buhay ay tinuring na basura. At kung basura siya, gagawa siya ng bagay na ginagawa ng basura. Magiging marumi, makamandag at sisira sa lahat. Nagsimulang magbago ang basurero. Hindi na siya nagtatapon ng basura. Nagsimula siyang mag-imbak sa isang tagong lugar, isang bodega sa ilalim ng tulay na alam niya lang. Nagsimula siyang bumuo ng kanyang sariling mundo ng dumi at dilim. Ang kanyang kapansanan ay hindi na naging hadlang, kundi naging tanda ng kanyang pagkahalimaw. Ang kanyang pilay ay naging isang determinadong pag-araro. Bawat hakbang ay may bigat ng paghihiganti. Ang unang target ni Danny ay si Kapitan Ben. Isang madilim na gabi, habang nag-iisa si Kapitan Ben sa kanyang opisina, nagtatapos ng kanyang mga transaksyon, dumating si Danny. Hindi na siya ang dating Danny na halos lumuhod. Ang kanyang mata ay nagniningas sa galit. Ang kanyang katawan ay nababalutan ng luma at maruming damit at ang amoy niya ay parang pinagsama-samang amoy ng lahat ng basura sa Maynila. "Danny, anong ginagawa mo rito? Lumabas ka!" Sigaw ni Kapitan Ben na agad kumuha ng baril, ngunit mabilis si Danny. O baka mas mabilis lang siya kaysa sa takot ni Kapitan Ben. Bago pa makaputok si Kapitan Ben, sinunggaban na siya ni Danny. Hindi niya pinatay si Kapitan Ben agad. Mas malaki ang plano ni Danny. Ang paghihiganti ni Danny ay personal at simbolo. Iginapos niya si Kapitan Ben. Pagkatapos dinala niya ito sa kanyang taguan. Ang paghihiganti niya ay hindi tungkol sa dugo. Ginamit ni Danny ang pinagsama-samang dumi at mabahong likido na nakuha niya mula sa mga basurahan.
Pinuno niya ang buong silid hanggang sa leeg ni Kapitan Ben. Nakinig si Kapitan Ben sa huling sandali ng kanyang buhay sa kwento ni Danny. Ang kwento ng gutom, ng ina, ng 5,000 piso at ng pagtatapon. "Ikaw, Kapitan Ben, ay nagtapon sa akin. Ngayon, itatapon kita pabalik," bulong ni Danny. Ang kanyang boses ay parang kaluskos ng mga daga. Nang umaga, natagpuan si Kapitan Ben. Hindi siya tinamaan ng bala o saksak. Namatay siya sa gitna ng basurang kinasusuklaman niya at ang kanyang mukha ay nababalutan ng dumi at takot. Ang balita ay kumalat, ngunit walang nakakaalam kung sino ang may gawa. "Aksidente," sabi ng pulis. Ngunit alam ni Danny na simula pa lang iyon. Nagsimula siyang gumalagala gabi-gabi, hindi na para maghanap ng makakain, kundi para maghanap ng basura, ang mga mayayaman na nagtapon ng pagkain, ang mga negosyanteng nagtatapon ng mga manggagawa, ang mga taong walang pakialam sa mga mahihirap. Isang grupo ng mga kabataan na laging nagtawa kay Danny at sa kanyang kapansanan ang naging susunod niyang target. Laging nagtatapon ang mga ito ng mga mamahaling pagkain sa harap niya para lang pagtawanan ang kanyang gutom. Isang gabi, habang naglalakad ang mga kabataan sa isang madilim na kalye, biglang naglaho ang ilaw. Sa gitna ng dilim, lumabas si Danny. Ang kanyang hitsura ay mas nakakatakot pa kaysa sa anumang multo. "Tandaan ninyo," sabi ni Danny. Ang kanyang boses ay parang kalawang na bakal. "Ang lahat ng tinatapon ninyo, babalik sa inyo." Ang gabi ay napuno ng sigaw, ngunit hindi dahil sa dugo, dahil sa dumi, dahil sa takot. Ang ginawa ni Danny sa kanila ay isang malaking mensahe. Pinaliguan niya ang mga ito ng mga maruruming bagay. Pinilit niyang kainin ang mga nabubulok na pagkain na itinapon nila at ang kanilang mga damit ay pinalitan niya ng mga basurang damit. Layunin ni Danny ay hindi lamang patayin. Ang layunin niya ay iparamdam sa kanila kung paano itinatapon at pinababayaan. Habang tumatagal, naging urban legend si Danny, ang basurero halimaw, ang kwento ng isang lalaki na ginawang halimaw ng lipunan. Ang mga tao ay nagsimulang mag-ingat sa pagtatapon ng basura, hindi dahil sa kalinisan, kundi dahil sa takot. Sa dulo ng kanyang paghihiganti, isang gabi, habang nakatayo si Danny sa ibabaw ng kanyang bodega, nakatingin siya sa liwanag ng Maynila. Ang kanyang katawan ay puno ng dumi, amoy at galit. Tumingin siya sa kanyang refleksyon sa isang basag na salamin.
Nakita niya ang isang halimaw. Ang kanyang mukha ay parang inukit ng kalungkutan at galit. Ang kanyang mata ay walang buhay, kundi apoy. Bigla, naramdaman niya ang malamig na hangin. Nagsimula siyang umiyak, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagod. Nakapaghihiganti siya, ngunit ang gutom ay hindi nawala. Ang gutom sa ina, sa katarungan, sa isang simpleng buhay. Sino ba talaga ang tunay na halimaw? Si Danny na gumawa ng masama dahil sa sakit o ang lipunan na nagtapon sa kanya na nagbigay sa kanya ng gutom, galit at walang awa? Ang sagot ay nakita niya sa mga ilaw ng lungsod. Ang lungsod mismo ay isang halimaw na kumakain sa mahihirap at nagtatapon sa mga taong walang boses. Siya ay produkto lang, isang refleksyon ng dumi na itinapon ng Maynila. Pagkatapos ng sandaling yon, naglaho si Danny. Hindi siya natagpuan ng pulis, hindi siya nakita ng mga tao, ngunit ang kanyang kwento ay nanatili. Hanggang ngayon, kapag umulan at bumaha sa Maynila, may mga nagsasabing nakikita nila ang isang pilay na anino na gumagala-gala sa mga basurahan. Si Danny, ang basurero na ginawang halimaw. At sa bawat bagong basura na inihagis sa kalye, ang bulong ay laging naririnig. Ang lahat ng tinatapon ninyo, babalik sa inyo mo sa inyo. Ang mga madidilim na lansangan ng Maynila ay patuloy na naging tahanan ng mga halimaw at hindi malinaw kung sino ang nilikha at sino ang lumikha. Sa loob ng 9 na taon, ang buhay ni Danny ay umiikot sa isang sirang kariton at isang kalye na amoy bulok at dumi. Ang kaliwang binti niya, na napilayan mula noong bata pa siya, ay patuloy na nagpapaalala sa kanya ng kanyang kahinaan ng pagtingin ng mga tao sa kanya. Isang tinging puno ng pandiri at pag-aaba. Hindi siya nagreklamo, kinaya niya. Ang tanging nagbigay sa kanya ng lakas ay si Lola Sela, ang matandang pilay na may-ari ng karinderya na tanging nagbigay sa kanya ng natirang kanin, mga gulay na may yupi, at isang ngiti na tanging nakakakita sa pagkatao ni Danny. Ngunit dumating ang gabi na nagpabago sa lahat. Gabi ng Martes Santo bago maghating gabi. Habang nagtutulak si Danny ng kanyang kariton, narinig niya ang sigawan at tawanan. Natagpuan niya si Lola Sela nakabulagta sa tabi ng kanyang karinderya. Walang kinuha ang mga salarin, pera o pagkain.
Ang kinuha nila ay ang buhay ni Lola Sela dahil lang sa paglalaro, dahil lang sa inis. Nanginig ang buong katawan ni Danny. Hindi niya naramdaman ang sakit sa kanyang pilay na binti, kundi ang sakit ng pagkawala. Sa ilalim ng madilim na liwanag ng poste, hinawakan niya ang malamig na kamay ni Lola Sela at doon sumigaw siya, o isang tahimik ngunit nakabibinging sigaw na hindi maririnig ng lipunang nagtapon sa kanya. Sila, sila ang basurang dapat mawala, bulong ni Danny habang unti-unting nag-iiba ang kislap sa kanyang mga mata. Mula noon, hindi na ang mga kalye ang kanyang bahay, kundi ang dilim. Ang mga dating patpat at cardboard na kanyang tinitipon ay napalitan ng mga matatalim at may kalawang na bagay na kanyang itinatago sa ilalim ng kariton. Ang kanyang malaking jacket na dati proteksyon sa ulan ay naging damit pantago ng kanyang mga plano. Ang unang pinuntirya ni Danny ay si Boyet, ang tambay na kilalang kilala sa pag-aapi sa mga mahihina at isa sa mga huling nakitang nanginginig sa tawanan malapit sa karinderya. Isang madaling araw, nang si Boyet ay nag-iisa at lasing, narinig niya ang tunog ng gulong na umiikot. Akala niya ay simpleng basurero lang. Ngunit nang makita niya si Danny na may kakaibang kinang ang mga mata, naramdaman niya ang malamig na takot. "Hoy Danny, ba't ka nandyan? Umalis ka dyan, baka mapilay ka pa lalo." Ngunit hindi sumagot si Danny. Sa halip, hinugot niya ang isang mahabang kutsilyo, ang kutsilyong ginagamit ni Lola Sela sa paghihiwa ng baboy, na matagal nang iningatan ni Danny. "Tingnan mo ako, Boyet." Ito ang huling naisip ni Boyet bago bumagsak sa maduming simento, naliligo sa sarili niyang dugo. Sa gabing iyon, hindi na lang si Danny ang naglakad sa eskinita. Isang anino na may kapansanan, ngunit may lakas ng galit ang naghari. Ang mga tawa ng pangungutya ay napalitan ng mga bulong ng takot. Ang basurero ay naging halimaw, at ang kanyang unang biktima ay ang una lamang sa mahabang listahan ng mga taong nagtapon sa kanya at kay Lola Sela. Ang mga kalye ng Maynila ay magsisimulang makita ang katotohanan. Ang basurang inyong itinapon ay babalik para singilin kayo. Pagkatapos mapatay ni Danny si Boyet, hindi siya nakaramdam ng takot. Galit lang. Mabilis siyang umalis sa lugar at tinulak ang kanyang kariton papunta sa pinakadulo ng eskinita sa may ilog. Doon may isang luma at malaking butas sa pader na hindi na ginagamit. Iyon ang naging bagong taguan niya.
Ang kariton niya ay hindi na lang lalagyan ng basura. Naging kublihan ito ng kanyang mga gamit at mga armas, mga basag na bote, matutulis na yero at iba pang kagamitan na galing sa tapunan. Nang sumunod na araw, kumalat ang balita tungkol sa pagkamatay ni Boet. Nag-ingat ang mga tao, pero walang nakaisip na ang basurero ang may gawa. Sino ba naman ang maghihinala sa isang pilay na basurero? Si Danny sa madaling araw ay patuloy sa pag-ikot. Nagtatapon siya ng basura. Pero sa likod ng kanyang trabaho, mayroon siyang bagong sistema. Una, pagmasdan. Tinitingnan niya kung sino ang nang-aapi, kung sino ang mayayabang, at kung sino ang may kinalaman sa pagkamatay ni Lola Sela. Pangalawa, hanapin. Kung gabi, sa gitna ng kadiliman, gumagapang siya. Dahil pilay siya at maliit, madali siyang makapagtago. Para siyang anino na gumagala sa mga sulok ng Maynila. Pangatlo, hindi siya mabilis pero matiyaga siya. Gagamitin niya ang kahit anong bagay na makukuha niya mula sa bubog hanggang sa matibay na kahoy para maghiganti. Ang susunod sa listahan ni Danny ay si Aling Merna, ang may-ari ng tindahan na dating nagtaboy kay Lola Sela at tumawag pa sa pulis dahil lang sa paghingi niya ng konting ulam na tira. Isang gabi nakita ni Danny na pauwi si Aling Merna. May bitbit itong bag na puno ng paninda. Sinundan niya si Aling Merna papunta sa isang tahimik na daanan. Nang nasa gitna na sila ng daan, lumabas si Danny mula sa mga nakasalansan na karton. Walang salita. Mabilis niyang tinulak ang kariton niya para harangan si Aling Merna. Natumba ang babae. Tiningnan ni Aling Merna ang basurero na may takot. "Sino ka? Anong kailangan mo? Naalala mo pa ba si Lola C?" Tanong ni Danny, ang boses ay parang kalawang. Nag-isip si Aling Merna, "Yung pulubi, anong pakialam ko doon?" Ang sagot na iyon ang huling narinig ni Aling Merna. Sumugod si Danny. Hindi niya kailangan ng malaking lakas. Ang kailangan niya ay galit at mayroon siyang sobra nun. Muli, may isa na namang katawan ang natagpuan sa kalsada at muli, walang nakakita sa basurerong nagdala ng katarungan niya sa basurahan. Hindi humihinto si Danny. Para sa kanya, ang Maynila ay isang malaking tapunan. At siya, ang halimaw sa basurahan, ang tagapaglinis.
Ang sunod-sunod na pagkamatay sa lugar ay nagsimulang maging usap-usapan. Sina Boyd at Aling Merna, parehong natagpuang patay, ay nagdulot ng takot sa mga tao. Napansin ng mga pulis na walang nakitang palatandaan, clue o pera na nawawala. Ang tanging koneksyon lang ay pareho silang kilala bilang mga taong mapang-api. Si Pulis Morales, isang matandang pulis na malapit ng magretiro, ang naatasan sa kaso. Hindi siya naniniwala sa mga sabi-sabi na may multo o masamang espiritu. Siya ay naniniwala sa ebidensya at sa katotohanan. Pero kakaiba ang kaso na ito. Basura, sabi ni Morales sa sarili. Ang natatandaan niya lang sa bawat biktima ay ang kakaibang amoy ng dumi at kalawang sa lugar ng krimen, kahit pa kalilinis lang ng kalsada. Nagsimula si Morales na magtanong-tanong sa mga tao. Siyempre, natatakot ang mga tao kaya walang gustong magsalita. May napansin ba kayong kakaiba nitong mga nakaraang gabi? Tanong ni Morales sa isang matandang babae. Wala, sir, ang tanging nakikita ko lang ay si Danny, ang basurero, pero matagal na siyang ganyan, sagot ng babae habang mabilis na tumingin sa pinto. Si Morales ay nagtaka. Si Danny? Yung pilay, kailan mo siya huling nakita? Araw-araw, sir, nagtutulak ng kanyang kariton. Pero nitong mga nakaraang araw, parang mas madalas siyang lumabas kapag madilim pa o kaya'y huli na ng gabi, paliwanag ng babae. Hindi pinansin ni Morales ang ideya na si Danny ang may gawa. Paano gagawin ng isang pilay na basurero ang ganito kalaking krimen? Gayunpaman, sinubukan niyang hanapin si Danny. Madaling mahanap ang kariton ni Danny dahil amoy kalawang at basura ito. Natagpuan niya ang kariton na nakatago sa isang eskinita, malapit sa ilog. Walang tao, sinilip ni Morales ang kariton. Puro basura at karton lang. Pero nang hawakan niya ang mga karton, may napansin siyang kakaiba. May mga guhit ng dugo sa likod ng isang malaking karton. Hindi pa ito natutuyo. Naramdaman ni Morales ang kaba. Tiningnan niya ang paligid, ang butas sa pader na hindi na ginagamit. Mukhang may nagtatago roon. Sa loob ng butas, naghahanda na si Danny para sa kanyang susunod na target. Nararamdaman niya ang presensya ni Pulis Morales. Alam niya na unti-unti na siyang nakikita, hindi na lang ang mga nang-aapi ang kalaban ni Danny. Ngayon, pati ang batas ay hahabol sa kanya. Ngunit sa isip ni Danny, si Pulis Morales ay bahagi lang ng lipunang nagpabaya at nagtapon sa kanya. Kinuha ni Danny ang kanyang pinakamatalim na pira-pirasong salamin at naghanda. Handa na siyang ipakita kay Pulis Morales kung paano gumanti ang isang taong itinuring na basura.
Naramdaman ni Danny na papalapit si Pulis Morales. Ang matanda at may kapansanang basurero ay kumalma na parang isang hayop na handang lumaban para sa huling pagkakataon. "Danny, alam kong nandyan ka. Lumabas ka na, mag-usap tayo ng maayos," sigaw ni Pulis Morales habang dahan-dahang lumalapit sa butas sa pader. Hindi umimik si Danny. Sa halip, hinila niya ang isang lubid na nakakonekta sa mga karton at basag na bote na nakasabit sa itaas ng butas. Biglang bumagsak ang lahat ng basura, tumalsik ang matutulis na bote at basag na salamin sa harapan ni Morales. Mabilis na umatras ang pulis, ngunit nasugatan siya sa braso. "Hindi ka lang simpleng basurero, halimaw ka!" sigaw ni Morales habang umiiwas sa amoy ng dumi at kalawang na biglang kumalat. Mula sa kadiliman, lumabas si Danny. Ang kanyang mukha ay halos hindi na makilala, puno ng dumi, pawis at matinding galit. Ang pilay niyang binti ay nakakapit sa lupa, ngunit ang kanyang kamay ay matibay na hawak ang isang matalim na piraso ng yero. "Halimaw?" sagot ni Danny. Ang boses niya ay malalim at parang naghihimutok. "Sino ang nag-umpisa? Kayo. Kayo ang nagtapon sa akin. Kayo ang nagtapon kay Lola Sela. Kayo ang gumawa sa akin nito." Alam ni Morales na hindi na ito simpleng aresto. May sakit at poot si Danny na matagal nang kinikimkim. "Hindi ako katulad nila, Danny. Gusto ko lang marinig ang kwento mo. Bakit mo ginawa ito?" Sinubukan ni Morales na makipag-usap habang inihanda ang kanyang baril.
Kuwento. Ang kwento ko ay basura, katulad ko, sigaw ni Danny. Sa isang mabilis na paggalaw, sumugod siya. Dahil sa kapansanan ni Danny, inasahan ni Morales ang pag-atake. Mabilis siyang umilag. Nag-agawan sila, hindi man mabilis si Danny. Malakas naman ang kanyang galit. Hinampas niya si Morales ng yero na tumama sa tagiliran ng pulis. Napahiyaw si Morales sa sakit at nabitawan niya ang baril. Nagsimulang gumapang si Danny. Mabilis na kinuha ang yero at tinutok kay Morales. "Papatayin mo ako, kahit alam mong gusto ko lang makita ang hustisya mo?" tanong ni Morales habang pilit na umaatras. Biglang tumigil si Danny. Napatingin siya sa yero na hawak niya at sa mukha ni Morales na puno ng pagod, hindi galit. Ang tingin ni Morales ay nagpapaalala kay Danny kay Lola Sela, ang awa na matagal na niyang hindi nakikita.
Ngunit huli na, mula sa likuran ng mga basurahan, lumabas ang dalawang batang pulis na nakikinig lang pala sa radyo ni Morales. Nakita nila si Danny na nakatutok ng yero sa kanilang kasamahan. Bang! Bang! Dalawang putok ang umalingawngaw sa madilim na eskinita. Nabitawan ni Danny ang yero. Napasalampak siya sa tumpok ng basura sa lugar na naging tahanan niya at naging libingan niya. Lumapit si Pulis Morales sa katawan ni Danny. Kinuha niya ang yero at tiningnan ang pilay na binti ng basurero. Walang emosyon si Morales, tanging pagkalungkot lang. Ang kaso ay nalutas. Ang halimaw sa basurahan ay patay na. Ngunit habang tinitingnan ni Morales ang katawan ni Danny na nakahandusay sa sarili niyang mundo ng dumi, nagbalik ang tanong sa kanyang isip, sino ba talaga ang halimaw? Si Danny na gumanti dahil sa gutom at sakit? O ang lipunan na nagtapon sa kanya at kay Lola Sela hanggang sa wala na siyang ibang magawa kundi maging halimaw? Ang sagot ay natabunan, katulad ng katotohanan, sa ilalim ng basura ng Maynila wakas.